Hapon po mga idol. Ito naman po tayo, gawa tayo ng bushing ng Nissan Urvan mga idol. Ayan siya, ang ating gagawin, baklas kabit nga pala ito mga idol. Ito nga pala idol yung ano, yung papalitan natin. Gawa na rin siya mga idol sa gulong. Ayan. Ito idol at kabilaan ang gagawin natin ito. Kailangan natin ibalik ito. Ito nga pala idol yung ating papalitan idol. Ayan, ito nga pala idol ang ating papalitan. Nissan Urvan. Ayan siya idol ang ating papalitan dito galing. Yan, kabilaan nga pala yan mga idol. Yan, dito nakakabit yun mga idol ang suspension arm kung tawagin nila idol. At ito idol yung papalitan pa natin. Stabilizer at saka lahat idol dito sa hulihan. Ayan, gagawin na natin mga idol ang ating bushing yan, kakabit. Yan, kung gusto nyo po idol mapanood eh, tapusin nyo na lang po ang ating video mga idol hanggang sa pagkabit. Tara na mga idol. Ito na mga idol. Ito idol ay gulong ng loader. Yan, bilogin muna natin ito mga idol bago natin butasan. Mga idol, habang nagagawa tayo ng bushing may nagtatanggal. Kaya medyo hindi gaano tayong hirap mga idol. Pangatlong customer natin ito ngayon. Ngayon idol. Dalawang nagkasabay na naman idol na schedule. Ayan, nag-live ako kanina. Dinayo tayo dito idol. Yung isa idol kaninang nauna, taga Bayabas, Quezon. Ito naman idol, taga saan to?
Cabanatuan.
Cabanatuan naman to idol, itong Nissan Urvan. Ating gagawin. At ito idol, medyo marami ito idol, kaya medyo abutin tayo nito ng gabi. Dahil nga nagkasabay idol yung ano. Mayroon pa tayong mga singit-singit na trabaho mga idol. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Dahil po sa inyo mga idol eh, one hundred sixty-three followers na po tayo mga idol. one hundred sixty-three thousand. Yan. Walang katapusan pasasalamat sa inyo mga idol. Diyos na lang po bahala ang magbalik sa inyong kabutihan. Ito idol at pipilugin natin ito konti idol, tsaka natin butasan. Tama idol, taas na natin.
Ano idol, kahit di pantay na idol, eh, malaki pa naman yan. Mahabol natin yan sa paghiwa. Yan. So idol, pangalawa. Pasensya nyo idol ang ating video at tabi tayo ng kalsada, medyo maingay. Siya mga idol. Yan mga idol. At medyo maliit yung butas nung guma natin mga idol para masikip na masikip yung ano. Yan. Mga idol, isa. Ito na mga idol. At lagyan na natin ng pinaka-washer. Bilogin muna natin bago natin lagyan ng washer. Yan. Maraming maraming salamat idol sa inyong lahat mga idol. Sa walang sawang suporta sa aking video. Walang katapusang pasasalamat mga idol. Ang ingay mga idol ng jeep. So mga idol, lagyan natin ng lock para makita nyo na idol yung ating finished product. Ating pagkabit. Yan idol, hinabaan natin yung sinubraan natin doon sa tubo. Idol, at ikabit na natin. Ito mga idol, kabit na natin. Sa mga idol, kailangan mahaba ang bushing natin ito mga idol. Kabit natin.
Bawasan natin mga idol. Ito mga idol, pansin nyo nakaangat. Pero makita nyo mamaya idol at didikit na dito yan. Mapipress pa yan pag hinigpitan natin. Dahil mahaba nga yung bushing natin. Yan, yung isa naman mga idol. Yan idol, yung pangalawa mga idol. At malapit na natin matapos tong kabila. Pantayin na natin mga idol. Lagyan natin ng lock. Yan mga idol, pangalawa. Lagyan na natin ng lock. Ito nakawasher mga idol para hindi atras yung suspension katagalan. At abutin siya ng isang taon. Ito na mga idol, palit tayo ng talim. Ito naman ating maliit na talim. Mga idol, eh, tiyagaan lang talaga mga idol. Pag nagawa tayo ng bushing. Ayan siya mga idol, at kunting finish na lang. Yan, sa nagtatanong nga po pala sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, Sitio Hulo. P M na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Ayan mga idol, at ikabit na natin. Na mga idol, kabit na natin mga idol. Para ah, makabit na natin sa kabitan mga idol. Ayan, lagyan natin ng washer idol at dito ay mapipress yan. Ito na mga idol, kabit na natin. At nang makita nyo mga idol, pag uh, hinigpitan natin to mga idol, mapipress pa yan dito. Para talagang sulit yung customer natin. Ayun na mga idol, kabit na natin. Ayun na mga idol, kabit na natin. Ito nga pala idol, may spacer pa.
Ito idol, mahalaga tong spacer na to, kaya kailangan pag tinanggal to, kailangan maibalik to mga idol. Sa alignment kasi yan mga idol. Ayan. Ayan mga idol. Ayan mga idol, kita na natin. Sintro na natin idol yung ating washer. Siya mga idol. Dito mga idol. Kabit na natin to. Ayan mga idol, at malapit na tayo matapos mga idol para makita nyo mga idol yung ating finished product dito sa ano, bushing natin. Kaya mga idol, at higpitan na natin itong apat na dosen tornilyo. Ayan mga idol, at ito naman idol, higpitan natin idol, oh, para makita nyo idol yung press na press yan idol. Habang hinihigpitan natin idol, ipapasok pa to, kaya sigurado tayo idol na sulit ang ating customer sa tibay. Ayan. Ayan sa idol, at ito siya dumidikit mga idol. Ayan, ayan na mga idol ang ating finished product. Pati dito mga idol eh, press na press yan mga idol. Ayan siya. Ayan. Ayan yung kanina idol, pinakita ko sa inyo idol na mahaba. Ngayon na press siya idol pagka hinigpitan natin to. Tsaka ito idol, sa sobrang higpit natin lumapad to kaya binawasan natin. Ayan siya mga idol ang ating finished product. At maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat mga idol sa walang sawang suporta. Ayan, paki-share naman po mga idol ang ating video at paki-follow na rin. Samahan nyo na rin po ng like. Thank you very much po and God bless you po sa inyong lahat mga idol. Siya mga idol. Binawasan lang natin yan idol at medyo, para medyo maganda tingnan. Siya mga idol, at gagawin pa natin ang kabila mga idol. Ayan, ayan siya mga idol ang ating ginawa. Ayan. Yan lamang po mga idol. Bye bye.